Bakit? Sasamahan mo ako dito? Bakit pupunta ka din eh? Hmm. Papasipit kita dito sa ano? Sa... Saan to? Yan, konti na lang. Antok na. Ikaw, sino-sino ang kasama mo dyan sa inyo? Marami ka bang kasama dyan sa inyo? Ilan ba crush mo? Sampo. Ah, kilala mo Jik Jik yan, si Chloe. Si Chloe Udo. Kilala mo yun, Jik Jik? Kaya naman pala eh. Crush mo, ba't crush mo, Nini? Yung aking pamangkin? Kaya naman pala eh, kinagko-comment. Ay, ari ay ano? Ay, ari ay kuwan. Hindi marunong magluto. Pati ari hindi nag-flush ng ano, toilet bowl. Ng toilet bowl. Ng C R. Mapasok na lang ay ano, hindi naka-flush yung C R. Crush mo pa yun. Nini, hindi rin marunong mag-flush ng C R.
Ikaw yata ay taga dun ay sa may Riles. Konti na lang. Mas, kaya pala masaya eh. Jack Jack, kaya pala masaya eh. Jack Jack. Kaya pala masaya. Sayang-saya naman si Jack Jack eh. Tawang-tawa naman eh. Yan naman pala eh. Nanonood yung ano. Yung may crush, eh, crush mo nini si Jack Jack. Di ari marunong mag-flush ng toilet. <laughs> Jack Jack. Parito ka. Tapos kausapin mo ito si Chloe. Ano? Parito ka, dali. Ang dami nung ano niya guys, oh. Eh! Ayun na. Ang dami nung ano niya, sipit. Parang matabang. Tikman mo nga, Jack. Naalala ko si Kuyang nagataho. Ano, nag-ano? Ano yun?
Ay, nalaglag ako ng cellphone.
Yung nilaglagan ng cellphone, ano?